Ako ay si Mark Eugene Famoso, Grade four oh five. Ako ay magtutula ng ma ang aking mga kababata. Ah, kapagkat ang bayan sadyang umibig sa kanyang salita kaloob ng langit, sa ng kalayaan ang sariling masapit, sa ba- katulad ng ibon na sa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang katulal sa bayan sa langit mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay sa, ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat <clears throat> pag, pagyamanin kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog, tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel. Sapagkat ang poong maalam, tumingin ang siyang nagawad, nagbigay sa atin. Ang salita na ito ay huwad din sa iba na may alpabeto at sariling letra. Na maalam, na alam, na kaya, na walay dinatnan ng sigwa.
Na kaya.
Ang lunday sa lawa noong dakong una.